Ogie, bihira ka naming makita sa mga project like teleserye and movie. What made you decide to say yes to this film?
Ah, maganda yung kwento niya at, ah, gusto ko yung mga kasama ko, mga kaibigan ko talaga.
Mm.
So, 'di ba minsan, ah, ginagawa mo yung trabaho mo dahil wala, kailangan mong kumita. Ito hindi, nag-e-enjoy kami kasi gusto namin yung mga kasama namin, yun ang number one. Lalo na 'pag tumatanda ka.
Mm.
<chuckles> Yung importante yung happiness kaysa dun sa gano'n.
Mm. Oo. Oo, oo.
So, dito ko natagpuan sa In His Mother's Eyes, yun.
Mm. Mama Ogs, ano lang reaction mo na sobrang viral yung acting workshop mo? Parang 'pag may gano'n nga, automatic na kaagad, eh, tapik acting, eh.
Ay pagta ah, tapik tapik act tapik acting challenge.
Ano lang reaction na viral siya?
Oo, nakakatuwa dahil <laughs> alam mo na alam mo naman mga netizen, Diyos ko, yung yung siyempre karamihan hindi nakakaarte, hindi sila artista. So, sa pamamagitan ng Tapik Acting Challenge, feeling nila artista na sila. Kasi alam nila kung paano mag-leveling, level five, level eight, hanggang level ten.
Oo. Mm.
So, minsan yung iba, ah, tinatag pa ako para ipa-judge sa akin kung okey na ba yung acting nila. So, ganun ang nangyayari, nakakatawa.
Dumami po ba ang enrollees sa acting workshop niyo?
Oo, dumami. So, yung next na namin January na. Oo, sarado na kami ngayong, ah, twenty twenty-three, eh.
Wow. Oo, oo. Mama Ogs, reaction lang sa mga fans ng KathNiel na binabash ka because of what you have reported about them.
Oh, ah, okey. Hindi, normal yun, ah, normal yun. Hindi hindi ka dapat masaktan. Kasi 'pag nasaktan ka pa, parang kahapon ka lang nagsali nag, ah, simula rito sa sa industry. So, ako normal yun, eh. Alam mo mas masho-shock ako 'pag walang nag-react. Ibig sabihin hindi ka na relevant.
Mm.
Ganun lang kasimple.
Salamat, Mama Ogie, and